Ito mo panindugon?
Oo.
Ami.
Ato nang i-open ma. So ito na po yung solar galing kay Ma'am Divine.
Ha?
So medyo ngayong araw ay bumuti-buti yung pakiramdam ko, kaya i-ano natin, pamamahagi na po natin itong solar na to para mapakinabangan na po ng aming kapitbahay.
Ang
So ayan si Mama Delina ay siya yung i-open niya.
Amay ba pa ni? Tre. Murag diri may ko.
So walong, walong piraso lang to na solar. Galing to kay Ma'am Divine. And then um, nag, uh, nagpasya ako na ang bigyan ko nito is yung mga kapitbahay namin dito kasi <coughs> para ma-enjoy din nila ang solar. Kasi nga yung, yung first batch of solar na binigay din sa amin, yung twenty pieces, ay ang inunang binigyan ko yung mga, yung mga kamag-anak ko, especially yung mga lola ko na nasa bukid. Tapos ito naman, um, yung mga, yung mga kapitbahay namin sa mga bahay kung saan meron kaming mga bahay sa mga lugar-lugar, ay maka-enjoy talaga sila. Meron talaga kaming ibigay. So dito sa bagong bahay namin, hindi pa kami nakapagbigay ng mga bagay, ng mga regalo para sa aming kapitbahay. So since merong dumating na biyaya galing kay Ma'am Divine, ito po ang ipamamahagi natin kasi talagang blessings ito and isi-share din natin ang blessings na to. Kaya Ma'am Divine, thank you so much. So ayan, ino-open na po ni Mama Delina. And then mamaya ay uh, ipapatawag ko na lang din po yung mga kapitbahay para i-claim nila dito isa-isa. Basta ano lang to, walong piraso lang siya. So walong, ewan ko lang, pila ka ni kabuk diri man, no? Nakaabot ka ni walo ka balay?
Pila man kabuk duha.
Duha.
Anak, apil ang anak.
Oo, katong anak. Tapos si Nanay Perling iyang anak, tapos dito si Nanay Dulang.
Duha na. Ara.
Dulang, no? Dulang to?
Dulang isi.
Ug si oo, Kuya Lando.
Lando. Pat.
Upat. Tapos diha si kinsa pangalan anak niya?
Mm.
Si Nan- Nanay Ibyang ug kanang iyang anak nga nabuntis.
Lima. Unom.
Ano mo?
Tapos naay duha si Kuan, si Ate Rachel og si Tatay. No? So ayan, yun yung ano natin.
Ang uban mo na dahil nagpuyo.
So hintayin na lang natin, no, na pup- papupuntahin namin sila dito para i-claim nila ang kanilang mga solar galing kay Ma'am Divine. Ma'am Divine, thank you so much for sharing your blessings. At ayan, i-share na din namin ito sa mga kapitbahay namin. Thank you so much. God bless you more. Solar light. Para maliwanag yung bagong taon ng aming mga kapitbahay.
Plastic.
Mm, para di maug-og.
Mm.
<laughs> Pag- ah.
Nagdanghag raman.
So ayan, ito po. Cloudy days can also shine. Ah. So ito na po, meron na siyang kumpleto na siya, may so, sa ilalim may solar at saka may may panel at saka may oo, lingin.
So, adi eh. Lingin eh. Ah.
So mo ni siya ma, di, di, di na lang nato kuanon.
Mm.
Tapos sila na lay mag kuan. So hintay na lang natin kasi papupuntahin namin dito yung mga yung walong kapitbahay namin. Okay?
So, ano to? Tawagon?
So, unya na lang siguro ma. Sa bata.
Pwede sila ba to?
Namo to sa Ate Rachel, no? Inig, muagi na lang siguro. Nig-agi na lang nila.
Sayaw ko, sir?
So, ang una makatanggap, ang una makatanggap ng ating blessings galing kay Ma'am Divine, si Ate Rachel. So, ayan po, si Ate Rachel. Walo ra na kabuok ti. Ya, gipili ra nako ba ang katong kuan ra jud ba? So, ayan, si Ate Rachel at si Tatay, sila ang unang makatanggap ng regalo. Sige, te. Sige, ma.
Asa ni da?
Oo, isa ka tatay.
Asa maro?
Tapos, isa pod kay Ate Rachel. Ayan.
Ang kuan ni da, ang panel na ni dire.
Oh, naa na sulod, ma.
Na, salamat kay sir. Sayaw na yon.
Oh, pasalamat ti kang at kang Ma'am Divine.
<laughs> Salamat, sir ha.
Oo. So ayan po, Ma'am Divine, sila po yung first dalawa na tatanggap ng blessings galing po sa inyo. Thank you, Ma'am Divine. Ya kahibo.
Salamat kay sir ha.
Kahibo ra mo mutaod ana te?
Tatay, kamauna. Kabaw ka tay?
Oo.
Kabaw ka tay?
Ipa, ipasandang lang ang
Mao?
Ipakuan ha.
ipasandang lang ang kanang panel.
Ipakuan sa adlaw ang panel para di- dili dali mapawong.
Aw.
Nana ba?
Oh.
Buwan.
Ibuhat sa adlaw.
Naam na say kumpleto na diha.
Aw.
Ten taon ay.
Thank you.
Salamat, sir, ha. Thank you, thank you.
Thank you pod.
Kuyawan ko sa kisa ko nung kuan.
Kuyawan ako ay kay nagumutan mo ko straw na ba kay magbugkos lang og kahoy nay.
Ah.
Nandito ko sa dito sa igbaw sa tatay kay kuan man ganun pa man kahoy dito na mo sulto.
Amay kinaka diha pag adto ni sa Sa mo ko nang giagi nga re.
Ah.
Aba kay tao diha.
Kuha na ba dito na.
Ang susunod na tatanggap ay <coughs> excuse me. Asa man si Nanay Ibyang?
Na na pa may gilakaw.
Ana pa'y gilakaw. Ah, ikaw ray mo dala?
Asa man ka ka mama?
Oo.
Baliw na ako sa papa.
Ay, ikaw na lay dala?
Apoy dira.
Oo.
Asay salamat.
So, ang susunod na tatanggap ay for Nanay Ibyang and para sa kanyang anak. Thank you so Oo, thank you so much.
Oh, Mylene. Salamat.
Oo, ah, maliwanag na ang ating New Year. Thank you po.
Kumo na taon ha.
Ako ay patawad sa akong pare.
Ah.
Ah, ah, thank you.
Salamat kaayo.
Sige, way sa pa yan. Ayan, Ma'am Divine. Sila po yung pang-apat. Si Nanay Ibyang at kanyang anak.
Pati ano ko?
Doon, yun kanyang bahay doon. Tapos,
Pas na lang.
upat na lang, ma. Apat na lang yung natira. <coughs>
Kang sa siya sa ba?
Mm-mm.
Ah.
Thank you so much, Ma'am Divine. Ayan, bina, ah, pinamahagi na po namin para magagamit na po nila. Kasi nga palaging nag-burn out dito eh. Thank you so much. So next, hinihintay pa namin yung next.
Salamat.
Di lang ko mustorya kay magsuka lagi ko.
Oh, sige lang.
Dong, was man nandulang dong, ihatag na sa ilaha ang usa kay namday anak niya diha.
Christmas.
Kamu na lay bahala og taod ha.
Ah.
I kan ang kang ko ang ang kang nanay do lang.
Oh. Sa kandula. Oh, ikaw na lang kay dala.
Wala man si Mandulang dong. Eh, sila na may iyang anak nag-ipon, di ba?
Oo. Sige.
Naa.
Nay anak niya nag-ipon?
Ne?
Nimo? Lagi nya murag kuan man.
Salamat kaayo ha.
Way sa bayan. Si Manang Dulang dili man na permis na dong.
Thank you. Na kamo na lay taod nay ha.
Ah.
Dili permis do lang.
Dili. Ah, Katmundaan.
Kay atuan na sa katmundaan sa
Undaan.
Oh.
Salamat kaayo, Ate Charing.
Oh, kamo na lang taod ha.
Ah.
Thank you. Thank you.
Ipasanda na sa adlaw ang kuan na.
Thank you.
Ipakuan sa adlaw ang kuan na ha, ang panel.
Oh, Kuan ani dili dili bas unsa tub kanang dili pa wana.
Kay para pwede ra.
Raman.
Pwede.
So ayan, naipamigay na po namin. Thank you so much, Ma'am Divine. Yung walong solar na binigay niyo po sa akin. Shinare ko din po yon dito sa aming mga kapitbahay. So, yung ibang kapitbahay namin na mga ano, wala naman, wala namang ano, wala namang, hindi naman sila pala, palagi dito. So, ang, kasi walo lang yun. So, yung inano namin, yung talagang nandito lang sa kanilang bahay. Kaya, thank you so much, Ma'am Divine, for sharing your blessings and shinare, shinare lang din namin sa aming kapitbahay para sharing the blessings and magiging maliwanag yung kanilang New Year. Di na ko diri ma.
Dako mo ng ilang balay.
Ay, pasensya na kasi as in.
Kain man na.